Kami ngayon sa Pansyon. Habang nakauwi ng Pilipinas, dalaw sa aking papa. Ayan ang kanyang bahay dito sa Pansyon. Ayan. Ayan si Papa. Ayan si Mama. Dalaw na. Magdadasal pa yan, Sen?
Hmm?
Magdadasal pa yan?
Mm.
Ba yun?
Haba-haba.
Ayan, naka-e-bike lang kami pagpunta dito sa sementeryo ng Angelus. Oy, may aeroplano pa siya. Ang kapaligiran ng Angelus na cemetery. Mga bahay-bahay ng Pansyon. Ito ang aming lugar. Dalaw kay, dalaw sa Father. Magaganda ng mga pansyon dito. Ay, mga na mga nicho. Diba? Ang ganda. Oh, maliit lang siya. Ayan. Yan ang pansyon dito sa Angelus ng Imus. Ang dulo na nun ay ilog. Ito yung sa amin. Ay nagdadasal pang nanay ko. Nadasalan niya pang kanyang darling. Ayun, ilog yung ilog. Ilog siya. Ilog, ilog. Ayan. Ang ganda ng mga kapitbahay namin dito. Ayan ang ilog dito sa Angelus. Mataas pa rin. Ayan, hanggang doon. May mga bahay-bahay dito. Dito ako ngayon sa Philippines. Oh. Ayan. Tapos ito ang mga pansyon. Yung mga pansyon. Ayan, yung ginagawa. Pasyal kasi kami dito sa ano ng tatay ko. Sa bahay ng tatay ko dito sa pansyon. Dito siya nakalibing. Ayan o.
Ayan. Dito sa tatay ko. Ayan. Kat kami dito. Kayo. Ikot po tayo. May ginagawa pa dito. Oh, andyan ka pala. Bakit ka andyan? One, two, three. Ayan, ang batang makulit. <laughs> Ayaw magpa-picture. Ito ang aming, ayan, dyan papasok dyan. Doon, doon ang bahay ng tatay ko di sa pansyon. Doon siya nak-, nagbaho siya. Ayan. Ayan, dito na lang. Ayan, nakalibot na ako. Kasi babalik na ako ng Japan. One, two, three. Pang-apat kami. Ang laki-laki ng puno ngayon, no? Tingnan mo, ganda rin pagkakatayo ng puno. Puno ng mangga. Ayan ang mga nakarabing dyan. Ayan, habang hindi pa tapos dasalan ng nanay ko yung tatay ko, nag-ikot-ikot muna ako dito. May ceremony pa yung nanay ko dun sa pagdalaw sa tatay ko, kaya ikot-ikot lang muna. At lakad-lakad. Ayan. Yung park na to eh, maraming nagja-jogging. Kahit five P M na. Dami niyang, dami siyang tao. Tamang-tama, pagbalik ko, tapos na. Ano yung hawak mo? Ha? <laughs> May bata oh, may hawak na. <laughs> Tapos na silang mag dasal-dasal.
Alalayan mo.
Hindi kami kasya dyan ta.
Ha?
Hindi kami kasya dyan.
<laughs> Tapos na? Oh. Ayan si Madir. Gusto niya siya mag-isang baba.
Tapos na ang dalaw.
Aalalayan ko na lang siya.
Kailangan ay bagalan ang lakad dahil mahina na ang paglakad ni Mama.
Lakad. Kami.
Gusto niyang dalawin muna ang aking tatay bago ako bumalik ng Japan.
Lapit na kami sa
Ayan, dinalaw namin sa
sasakyan. Yung sasakyan.
kanyang libingan. Ito kami nakasakay sa e-bike. Ayan, ang aking pamangkin ang magdadrive.
Ay na.
Diyos na lang ang bahala sa akin.
May drama-drama si Mama. Hanggang dito na lang po ang aking vlog.
Hindi pa nakapagod.
Please subscribe, like, comment. Vicky Chan Japan Japan.
Kami niya si Christy.
Ang bakasyon ko sa Pilipinas ay pagdalaw naman sa aking papa.